Parehong dahilan.
Bakit nila ako niloko? Bakit, Eman? Hindi ko maintindihan bakit nila ako niloko.
Parehong dahilan kung bakit nila ako niloko. Pinaghihiwalay nila tayo. Ayaw nila tayo magkatuluyan.
Pero Eman, apo nila si Isabela. Anak ko yun. Wala silang karapatan na itago sa akin ang anak ko, ipagkait ang sarili kong anak ko sa akin. At saka kasal na kami ni Basti noon. Wala silang dahilan para itago sa akin yung bata. At saka si Basti, tanggap niya. Inako niya yung anak natin, Eman.
Hindi kaya kasama si Basti. Kasama siya sa panlolokong ito. Hindi niya matanggap na meron tayong anak.
Hindi. Hindi, imposible. Hindi eh. Hindi ko na alam. Hindi ko na alam, Eman. Hello, Basti?
Hello, Isabel, asan ka?
Nasa opisina.
Dumaan ako kanina, pero wala ka doon.
Umalis lang ako sandali.
Lumabas ka na, hindi mo dala yung sasakyan mo. Kanino ka sumakay? Sino kasama mo? Nagsisinungaling ka ba sa akin? Magkasama kayo ni Eman, ano?
Mamaya na lang tayo mag-usap.